Ilang oras ang lumipas, sinundan ng kotse ni Jiang ang direksyon ng system at nakarating sila sa base ng kabilang grupo. Bumaba si Jiang mula sa sasakyan, kasunod sina Zhang Qi at Mr. Li. Pagkababa nila, maingat na lumingon si Zhang Qi at tumango sa mga sinabi ni Jiang. Sa tingin ko tama ka nga, Brother Jiang. Base nga talaga to. Ngumiti lang ng bahagya si Jiang, at nang maayos na ang lahat, pinangunahan niya ang dalawa papasok. Dahan-dahan siyang nagbigay ng sinyas para manahimik sila. Sabay bulong, siya, dahan-dahan lang tayo, huwag gumawa ng ingay. Sumunod naman agad sina Mr. Li at Zhang Qi. Makalipas ang ilang sandali, nag-usap silang tatlo ng palihim, halos walang tunog. Pwede bang umalis na silang lahat? Baka tumakas na sila ng mas maaga. Siguro natakot na susundan natin sila. Ngunit nang matagpuan nila ang hinahanap, napatigil silang tatlo sa nakita, ang katawan ng Big Boss, durog at bali-bali ang mga buto, may naputol pang binti, at ang mukha niya'y nakakatakot na deformado. Napaturo si Mr. Lee sa bangkay, halatang nagulat. Yan ang babae na binaril ko kanina, pinatay ba nila ang sarili nilang kasama? Pero hindi na rin nakakapagtaka, mga walang kwentang siga lang sila. Malamig na tumingin si Jiang sa bangkay, bakas ang pagdududa sa kanyang mukha. Ha, hindi na ako nagtataka. Lumapit si Zhang Qi at nagsalita. Brother Jiang, sa totoo lang, yung malaking halimaw na nakasalubong natin kanina, hindi talaga siya kagaya ni Chen Chong. Kahit ako nagdududa na sa ebolusyon ng mga zombie. Napatingin sa kawalan si Jiang, tila may iniisip. Sumabat si Mr. Lee, tama ka. May narinig pa nga akong tinatawag nila na evolved being yung isa. Pero ano bang ibig sabihin ng ebolusyon? Paano nagiging evolved ang isang tao? May sariling katanungan din si Jiang, lalo na't siya'y muling nabuhay at may system. Tumawid ang mga braso niya, nag-isip saglit, saka sumagot, Mr. Lee, sa pagkain ng laman ng tao. Nabigla ang dalawa, sabay silang pinagpawisan at napatitig kay Jiang. Ano, sa pagkain ng laman ng tao? Kalma lang siyang tumugon, oo. Kung gusto niyong maging evolved being tulad ng mga zombie na nagkakaroon ng kapangyarihan, ang pinakamadaling paraan ay kumain ng laman ng tao. Nag-aatubili si Zhang Qi bago nagtanong. Eh, ikaw naman, Jiang. Paano ka? Maging si Mr. Lee ay hindi mapakali. Kung gusto nating mabuhay sa mundong to, kailangan ba talagang kumain tayo ng laman ng tao? Hinarap ni Jiang ang dalawa, saka ipinasok ang mga kamay sa bulsa ng jacket at mahinahong sinabi, huwag kayong mag-alala. Oo, pagkain ng laman ng tao ang pinakamadali, pero hindi lang iyon ang paraan.
Ipinakita niya ang kamay niya, kung saan may hawak siyang maliit na bagay na bahagyang kumikislap na pula. Napatulala ang dalawa. Ano to? Ipinaliwanag ni Jiang ng simple. Kung evolved man o zombie, pareho lang silang mutated beings. Para mag-evolve, kailangan nila ng mutation energy. Para sa tao, nakakalat ang energy na ito sa dugo at laman, konti lang, pero pwede na. Ang mas malalakas, nakokondensa ito bilang energy core. Yung mga evolved beings at rare mutated creatures, mas marami silang energy. Habang lumalala ang sakuna, kahit zombie, pwede nang magkaroon ng energy vein. Dahan-daang nakakaintindi si Mr. Lee, hinimas ang kanyang baba. Ibig sabihin, pati mga zombie may mutation energy. Pwede pala nating kainin sila. Namutla si Zhang Qi, napasigaw sa kaba. Hoy, Uncle Lee, kung gusto mong kumain ng zombie, ikaw na lang. Hindi ako kakain nun. Agad na nagbigay ng babala si Jiang, pinababa ang boses. Hindi pwede sa mga normal na tao. Kapag kumain kayo ng laman ng zombie, mahahawa kayo. Pero yung mga mutated beings gaya ni Chen Chong, sila lang ang pwedeng lumakas sa pagkain ng zombie. Pagkasabi niya nito, lumabas ang system notification. Mission, Nemesis of Villains Part 2. Kumpletuhin ang gawain sa pamamagitan ng pag-atake sa base ng kalaban at paglipol sa mga cannibal. Reward, 50 points. Current points, 126. Naisip ni Jiang, ah, kaya pala. Kahit may natirang survivors, hindi na sila malaking banta. Habang abala siya sa misyon, biglang sumigaw si Zhang Qi, mag-ingat ka. Mabilis na tumulim ang tingin ni Jiang, dumidilim ang mukha. Isang maputlang zombie ang biglang sumugod, puno ng sugat at duguan ang katawan. Tumalon ito kay Jiang, pero mabilis siyang nakailag, at agad niyang ibinaon ang kutsilyo sa sentido nito. Bumagsak ang zombie, hawak pa rin ang kutsilyo sa kanyang kamay. Bahagyang nagulat si Jiang. Hindi ko akalaing makakalapit siya ng walang ingay. Nilapitan niya ang bangkay, saka ginamit ang mainit na bakal para hatiin ang dibdib nito. Lumitaw ang pulang kislap. Mabilis niyang kinuha ang isang piraso ng pulang laman mula sa katawan ng zombie, sinuri ito, at nagsabi, totoo nga. Mukhang oras na para magsimulang manggaso. Iniabot niya ang dalawang pinakapinong piraso ng laman ng zombie kina Zhang Qi at Mr. Lee. Una, napaatras ang dalawa. Itinulak palayo ni Zhang Qi ang kamay ni Jiang. Hindi ko kaya, si Mr. Lee na lang. Mas matapang si Mr. Lee. Kinuha niya ang dalawang piraso, pilit na nagpapanatili ng kalmado kahit malakas ang amoy ng dugo. Napatitig siya sa pulang laman, bakas ang pandidiri. Pero sinabi niya sa sarili, buwisit, wala na akong pagpipilian. Isusugal ko na lang. Pinaikit niya ng mariin ang kanyang mga mata, saka isinubo ang dalawang piraso, pinilit nguyain at lunukan agad.
Kumalat ang tunog ng basang karne sa kanyang bibig. Makalipas ang ilang sandali, tila yumepekto na ang kinain ni Mr. Lee. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata, pulang liwanag ang kumikislap sa kanyang mga balintataw, habang hindi pa niya lubusang nalulunok ang laman. Ilang minuto pa, napasigaw siya. Wow! Ilang minuto pa lang, lumakas agad ang mga kalamnan ko. Pinakita niya ang kanyang braso, piniga ang mga ugat at ipinakita kay Jiang. Grabe, ang sarap sa pakiramdam. Ngunit pinaalalahanan agad siya ni Jiang. Maganda nga ang pakiramdam, pero tandaan mo, kakaumpisa mo pa lang bilang evolved. Hindi pa sapat ang lakas mo para mangibabaw sa apocalypse. Huwag kang basta-basta. Mabilis na bumalik sa ulirat si Mr. Lee, binago ang ekspresyon niya at sagot. Oo, naiintindihan ko. Huwag kang mag-alala. Natapos ang misyon, kaya wala nang dahilan para manatili pa sila. Tumalikod si Jiang at sinabi, tapos na tayo rito. Balik na tayo. Samantala, lumipat ang eksena sa isang base malapit sa West Steel Plant Factory. Sa harap ng base, isang grupo ang dumating sakay ng puting sasakyan. Nasilayan sila ng isang gwardya at agad na sumigaw, "Tigil! Sino kayo?" Si Blonde pala iyon, kasama ang mga tauhan niya. Dumating siya roon dala ang hangarin na sumanib sa mas malaking grupo. Kumaway siya at nagpakumbaba. Ah, ako to, ang third boss mula sa coal factory. Malamig ang tingin ng gwardya, kunot noo niyang tinanong, third boss mula sa coal factory. Hintayin mo ako rito, ipapaalam ko sa pinuno. Agad namang lumiwanag ang mukha ni Blonde at sunod-sunod siyang tumango. Maya-maya, matapos ang ulat, pinapasok na ang grupo ni Blonde. Ang may-ari ng lugar ay isang matangkad at kalbong lalaki. Sa tabi niya, nakatayo ang isang seksing babae na halatang malakas din. Pagkakita kay Blonde, natawa ang kalbo at tinanong, "Haha, third boss, bakit ikaw ang nandito ngayon?" Sumabat naman ang babae, nakatukod ang mga kamay sa bewang, asan si Jing Rui at ang second boss? Pagbanggit kay Rui, agad na nawala ang kumpiyansa ni Blonde. Iniiwas niya ang tingin at nauutol na sagot, "Ah, inatake kami. Para protektahan kami, sina Big Sister at yung malaking lalaki, hindi na nakaligtas." Nagbago ang mukha ng kalbo, bakas ang lungkot sa balitang iyon. Tumango siya ng marahan. Ganun ba? Malinaw na may malapit na ugnayan ang dalawa sa mga yumao. Kaya agad siyang lumingon sa mga tauhan niya at inutusan, dalhin ang grupo ni Third Boss at ang mga tauhan ng coal factory sa safe house. Akala ni Blonde ay may impluwensya na siya, kaya nakataas ang ulo habang naglalakad. Pero halatang iniiwasan pa rin niyang tumingin diretso sa kalbo. Maya-maya, bahagyang ngumiti ang kalbo, saka may ibinulong ang babae sa kanya, "Haha, alam ko rin na ganito ang mangyayari.
Pagkatapos, pinatuloy ang grupo ni Blonde. Dinala sila sa isang silid ng steel factory. Sa loob, may isa sa mga tauhan na tumawag, "Third Brother." Pagkarinig ng tawag, biglang nagdilim ang mukha ng lalaki at galit na sigaw. Anong tawag ang binigay mo sakin? Napakamot sa ulo ang tauhan, halatang nahihiya. Ah, ibig kong sabihin, Big Brother. Pasensya na, Big Brother. May masamang kutob lang ako. Nanggagalaiti si Blonde, pinagdidiinan ang panga. Tigilan mo nga yung pamahiin mo. Anong masamang kutob? Kinakabahang sumilip sa labas ang tauhan, saka dahan-daang nagbulong. Big Brother, tingnan mo tong silid na to. Bakal ang pinto, bakal ang bintana, parang kulungan na. Hindi pa siya natatapos, biglang bumukas ang bakal na pinto, malakas ang tulak ng gwardya mula sa labas. Pumasok siya ng marahas, nakangiwi at mabagsik ang tingin. Nagdulot ito ng kaguluhan sa loob. Diretso siyang tumitig kay Blonde, saka malamig na nag-utos, "Kayo. Lumabas lahat." Makalipas ang ilang minuto, dinala sila sa harapan ng tunay na may-ari ng lugar. Napakaraming tauhan ang nakapalibot, at naroon na rin ang kalbong lalaki at ang babaeng kasama niya, naghihintay. Pagkakita ni Blonde sa kalbo, kumislot ang kanyang mukha at pinilit ngumiti. "Boss, anong nangyayari? Anong ibig sabihin nito?" Nagpanggap siyang walang alam, biglang naging magaan ang tono ng boses. Ngunit ang babae sa tabi ng kalbo ang unang nagsalita. Nakatukod ang kamay sa bewang, paikot-ikot ang buhok sa daliri, saka malakas na tinanong, "Papatayin ang sarili mong leader. Sa palagay mo, anong mangyayari sa isang tulad mo?" Nagulat si Blonde na alam pala ng dalawa ang ginawa niya. Kaya agad siyang nag-shift sa pagiging mapanlinlang. Yumuko siya, tinaas ang dalawang kamay, at nauutol na sabi, "Anong ibig mong sabihin? Brother Ping, Sister Ling, sigurado akong may malaking pagkakamali lang ito." Patuloy pa rin siyang nagkukunwaring inosente, pero butil-butil na ang malamig na pawis sa kanyang noo. Tumawa ng malakas si Sister Ling, singkit ang mga matang nakatitig sa kanya na tila nakikita ang lahat ng kasinungalingan niya. Itinaas niya ang dalawang daliri at sumenya sa isang matangkad na lalaking nasa likod niya. "Li Cheng, alisin na ang kalituhan. Sabihin mo ang totoo." Tumango ang lalaki, saka diretsyong ibinunyag, "Pumunta ako sa coal factory at nakita ko si Li Jingrui na patay sa bakuran. Nawawala ang second in command nila. Wala ring bakas ng labanan sa buong compound." Nanigas si Blonde sa narinig, hindi makaimik. Mahigpit niyang pinagdikit ang panga. Tinuro ni Li Cheng ang kanyang mukha at malakas na sumigaw, pinakamalinaw na paliwanag, "Kayo ang pumatay. Nagkaroon kayo ng away sa loob at tinuluyan niyo si Li Jingrui." Nagngangalit ang mga mata ni Li Cheng, malamig at puno ng puot.
Pero makapal pa rin ang mukha ni Blonde. Pilit siyang nagtatanggol sa sarili, tumutulo ang pawis habang nagsasalita. Hindi, hindi totoo yan. Wala kayong sapat na ebidensya. Puro hula lang yan. Nagkunwari pa siyang biktima, nagpapanggap na inosente. Biglang tumawa ng malakas ang leader ng lugar. Ebidensya, hahaha, anong klaseng mundo na to, pero nagtatanong ka pa ng tungkol sa ebidensya. Sa tabi niya, nagdiriwang ng mapanuyang ngisi si Sister Ling. Nagpatuloy ang kalbo, kung hindi lang dahil sa respeto ko sa kakayahan ni Li Jingrui at ng second in command niyo, matagal ko na kayong pinatay, mga walang kwentang bata. Unti-unting lumala ang anyo ng kanyang mukha, nagiging mas nakakatakot. Ibinaba ang boses niya, sabay ngisi na parang demonyo. Patayin silang lahat. Nanginginig ang mga ngipin niyang kumakadyot habang sinasabi iyon, nakakatindig balahibo. Biglang may isa sa mga tauhan ni Blonde na hindi na nakatiis. Takot na takot, lumapit siya na magkasalikop ang mga kamay at pakiusap, patawarin niyo kami. May mahalaga akong impormasyon. Halos mabuwal si Blonde, nanginginig sa takot, nanlalaki ang bibig at hindi makapagsalita. Mabilis na sumagot si Sister Ling, nakataas ang kilay at nakangisi, oh. Anong klaseng impormasyon? Agad na itinuro ng tauhan ang likuran niya at walang pag-aalinlangan na ibinunyag ang lahat. Sa silangan, may malaking syudad, puno ng tao at supply. Tinalo nila si Big Sister at Second Brother. Pakiusap, huwag niyo kaming patayin. Dadalhin ko kayo roon. Sa desperasyon, itinuro niya ang grupo ni Jiang upang mailigtas ang sarili. Sa panahon ng sakuna, mas mahalaga ang supply kaysa buhay ng tao. Matalim ang tingin ni Sister Ling sa kanya, halatang naintriga. Gaano kalaki kumpara rito, sa lakas at saklaw? Nag-alinlangan ang tauhan, hindi makasagot kaagad. Sa huli, nauutol niyang sinabi, halos pantay lang. Humarap si Sister Ling sa nobyo niya at bulong, kung ganon, tunay na mapanganib yan. Napatahimik ang kalbo, malalim ang iniisip. Matagal siyang nagmuni-muni, hanggang sa mapansin niya ang kahinaan ng grupo ni Jiang. Samantala, isa pang tauhan ang agad nagulat, desperadong bumawi. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung paano maging evolved. Sa buong lugar, wala akong nakitang evolved na tao. Tahimik na pinagmamasdan ni Li Cheng ang sitwasyon. Nakakunot noo siyang nakatitig sa tauhan, paulit-ulit na iniisip ang kanyang narinig. Paano nga ba maging evolved? Bulong niya sa sarili. Makalipas ang ilang sandali, tinanong ng kalbong leader ang tauhan tungkol sa pagkatalo ng kanilang grupo. Kung wala naman pala sa kanila ang evolved, bakit kayo natalo?
Agad na sumugod pasulong ang payat at mahiyain na tauhan, nagmamadaling magpaliwanag, dahil sa mabibigat nilang armas. Ang mga normal na baril, kahit anong putok, hindi kayang patumbahin sina second boss. Pero isang bala lang mula sa kanila, bagsak agad siya. Baka hindi pa nila nakita si Chen Chong, kaya hindi nila masyadong tinansya ang grupo ni Jiang. Pagkarinig nito, napangiti si Sister Ling at hindi naiwasang purihin ang tauhan. Magaling, napaka-importante ng impormasyong to. Kinakabahan at nanginginig ang tauhan, pero halata ring tuwang-tuwa. May pilit ng ngiti sa kanyang labi, sabay turo sa sarili. Eh, paano naman kami? Bigla namang nagbago ang ekspresyon ni Sister Ling. Itinaas niya ang ulo at malamig na iniutos sa dalawang tao sa likod niya, patayin sila. Kanina lang ay nag-aakalang ligtas na sila, ngunit ngayon, halos mamatay sila sa takot. Namutla ang buong grupo ni Blonde, pawis na pawis, nanginginig, halos mawala ng dugo ang mga mukha. Hindi makapaniwala ang madaldal na tauhan, napasinghap siya sa gulat. Hindi, hindi, nagbigay na ako ng impormasyon. Hindi niyo pwedeng gawin to. Patawad, maawa kayo. Mula sa labas, maririnig ang desperadong sigaw ng grupo ni Blonde. Hindi, huwag niyo kaming patayin. Pakiusap, patawad. Isa-isa silang pinaslang. Sa panahong ito, wala nang tama o mali, at wala ring gustong sumaklolo. Paglaon, nakita ang bangkay ng isa na puno ng malalalim na gasgas at bakas ng matinding pagpapahirap. Dumadaloy pa ang dugo mula sa mga sugat. Nakahandusay ang mga katawan ng grupo ni Blonde, at nakakalat ang dugo sa paligid. Walang emosyon ang kalbo, ipinasok ang kamay sa bulsa, tumingin sa mga bangkay, at malamig na nagsabi, ngayon, kailangan na nating tanggalin agad ang banta na yon. Ngayon, ang masamang grupo ay nag-aalala tungkol sa grupo ni Jiang. Isang lalaki ang tumayo, nakahawak sa bewang, at nagbigay ng suhestyon. May mabibigat silang armas, delikado kung haharapin natin sila ngayon. Mas mabuti pang ituon muna natin ang atensyon sa pag-evolve. Sang-ayon ako, mas ligtas yan, sagot ng isa. Samantala, ang isang tauhan na bagbog na bagbog, halos hindi na makilala ang mukha, nakahilata sa sahig, nakapalibot sa dugo. Lahat sila'y namatay ng malagim. Nakatayo sa harap ng tatlong bangkay, malamig na nag-utos ang leader. Magpadala ng mga tiktik, siguraduhin na wala pa silang ideya kung paano maging evolve.